Mga ka-siomai, no? Tulad nung sinabi ko na ipapakita ko sa inyo yung uh, sidecar ko na ginawa. Ito na siya ngayon, no? Ah, tingnan niyo po ah.
Saan? Hindi ko makita.
Ayun na po siya. Oh.
Saan mo ba nilagay?
Ayan na siya. Yan.
Uy.
Oh, nang gawa yan, ah. Ito yung unang gawa ko. Ito. Yan, yan. Binatay ko siya sa uh, gawa na scrap kasi nanggagaling yan sa scrap. Yan, oh. Tingnan niyo po ano siya. Ah, totally parang skeleton. Kasi scrap yung pinanggalingan. Tapos ito naman yung yan naman yung ano, ah, pangalawa. Tapos ito naman yung pangatlo. Yan siya. No? Motor na yan, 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 yan. Kinabi ko na sa motor. Yan. Okay. Ready na kami. Maglalabas na kami ngayong hapon.
Tara.
Yan. Kaya samahan nyo kami mga kasyomay.